Pa,
Ismael, bakit?
kailangan po tayo umalis dito bago tayo abutan ni Kuya.
Ano? Bakit?
Tsaka na po ako magpapaliwanag. Tulungan mo ako. Pakikuha nga po ng balabal dyan.
Kilalang kilala ko ang mga tunay na magulang ni Bongbong. Ubod ng tamad ang kanyang ama. Bukod pa sa ito, eh manginginom ng alak. Pero ang nanay niya, napakabait at napakasipag. Kayang-kaya sana siyang buhayin eh, na mag-isa. Kung hindi lamang kinukuha ng kanyang asawa ang kinikita niya para ibili ng alak at is- Alam mo, maswerte nga si Bongbong eh, sa pagiging isa niyang Mondragon.
Sinong kaibigan yon? Walang dapat makaalam. Hindi dapat sirain ang aking ambisyon. Hindi pa ito nababasa ni Papa. Hindi niya dapat malaman na hindi ako isang tunay na Mondragon.
Isa ka ng tunay na Mondragon ngayon, Bongbong. Ang ebidensya, sunog na.
Ang tanong ko naman, hindi kaya ang mama nagtago ng diary niyo sa library? O nakuha ng papa sa mga gamit ni mama at siya na naglagay doon? Wala pang kinalaman ng papa. Wala pa siyang alam. May isa pa tayong peligro.
Sino?
Ang babaeng nakakaalam ng aking tunay na pagkatao. Ang inutusan ni mamang humanap ng batang maaampon.
Huwag na muna natin problemahin yan. Maaring, maaring siya'y patay na. O marunong magtago ng sekreto kaya pinagkatiwalaan siya ng iyong mama.
Meron ako naiisip na dapat gawin.
Alam ko, basang-basa ko na nasa isip mo. Lalo mong pasasamahin si Ismael. Wawasakin mo ang pangalan niya para lalo siya kamuhian ng iyong papa. Hindi ba?
Hindi kaya ang papa ang dapat nating iligpit bago niya matuklasan na si Ismael lamang ang tunay niyang anak. Walang dapat humadlang sa aking mga ambisyon.
Kahit na itong si Don Ramon.
Ipinatawag ko kayo para alukin ng trabaho. Hindi para magtrabaho sa bukid. O magpastol ng mga baka. O kaya'y mag-alaga ng mga kabayo. Kundi gamitin kayo para...
Para ano? Alam mo naman, Miguel, kung ano ang dati namin trabaho.
Yun ngang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag, Kadyo. Kailangan ni Bongbong ng mga tauhan katulad ninyong marunong humawak ng mga armas na pakikinabangan sa lahat ng oras.
Magkano?
Kadyo, sa kwarta wala tayong problema. Sabihin mo lang kung magkano ang halaga. Makukuha mo.
Ano bang dahilan? Bakit kayo kumakala sa rancho?
Maraming bagong mukha ngayon sa rancho, Sir Ismael. At puro pa sila armado. At may malaking pagbabago sa patakaran ni Sir Bongbong. Ayaw na namin dun. Kung maaari, sa'yo na lang kami sasama.
Yun ang ihaharap natin sa mga berdugo ng kalaban natin. Kaya kukuha ba naman tayo ng mga uhugin? Pa, iba na ang labanan sa politika ngayon.
Miguel, kaninong ideya itong pagkuha ng bagong tauhan? Sa'yo ba?
Sa amin dalawa, Don Ramon, kailangan natin sila unahan ng isang hakbang bago tayo maisahan.
Hindi man natin magamit ang kanilang mga baril. Maging panakot na lamang sila sa mga kontrapartido natin. And they shall have served their purpose.
Ewan ko. Kasi sa lahat ng nilalabanan ng gobyerno sa ngayon, yung private armies na yan ang gusto kong masira. Pagkatapos, eto tayo. Magtatatag tayo ng mismong gusto kong mawakasan.
Dahil kailangan-kailangan yun, Papa. At huwag mong kalilimutan na armado mga tauhan nila de Guzman.
Hindi ba fake tong alak na ito?
Pa naman, yan din ang ininom natin kagabi. Naiiba lang ang chemistry ng katawan mo dahil nauunahan ka ng nerbiyos. Masyado kang tense. Drink up.
O sige, papasok muna ako sa kwarto. Baka hindi ko maabutan ng news report sa C N N.
Pa? Pa, pa bakit?
Ewan ko. Parang bigla akong nahihilo.
Baka blood pressure mo. Miguel, tulungan mo ako. Pa, mabuti pa magpahinga ka muna sa kwarto mo.
Mama, mama! Sandali lang. Sandali lang. Ah, oh, itong bayad. Ay,
Bakit niyo ako hinahanap?
eh, may sakit ang papa niyo. Laging sumasakit ang tiyan at palaging nahihilo.
Eh, bakit hindi dalhin ni Kuya sa ospital?
Eh, lagi nga hong pinupuntahan ni Doktor Garcia eh. Lagi nga hong binibigyan ng gamot, pero wala namang nangyayari. Alam niyo, senyorito, masama lang hong magbintang, pero
Pero ano po?
hindi ko ho gusto yung kilos ng kapatid niyo, ni Senyorito Bongbong. Parang, parang nilalason yung papa niyo.
<laughs> Kailan ho ba wala si Kuya sa bahay?
Sir Ismael, tamang-tama lang ang dating niyo. Kaalis lang ni Sir Bongbong, kasama yung lahat ng alalay niya.
Tara. Papa. Papa.
Ismael, bakit?
Kailangan po tayo umalis dito bago tayo abutan ni Kuya.
Ano? Bakit?
Tsaka na po ako magpapaliwanag.
Ano?
Tulungan mo ako. Pakikuha nga po ng balabal dyan. Pakilagay lang po sa likod. Dahan-dahan, dahan-dahan. Aling Sheila, mabuti po sumama na po kayo sa amin.
Huwag na. Ang mahalaga, maitakas mong papa mo. Ako nang bahala sa sarili ko kay Sir Bongbong.
Maraming salamat po.
Oo.
Walang hiya ka talaga, Ismael. Bakit ako manganganib sa sarili kong bahay? Dito ako takot sa maaari mong gawin.
Dahil ako masama, si Kuya ang mabuti. Siguro lalo kayo hindi maniniwala pag sinabi ko sa inyo, nilalason kayo ng pinakapaborito niyong anak.
Ako? Nilalason ni Bongbong? Anong kalokohan niyang binibintang mo sa kapatid mo?
Hindi ba kayo nagtataka? Lagi sumasakit yung tiyan niyo? Lagi kayo nahihilo? Sino ba nag-aabot sa inyo ng mga paborito niyong inumin? Yung alak niyo, yung tubig niyo, yung kape niyo? Di ba yung paborito niyong anak? Alam ko naman yung pagka-idolo niyo, parang santo eh. Aling Belen, pakisabi nga ako kay Papa kung bakit gusto ko siyang patayin ng pinakamamahal niyang anak.
Kung natatandaan niyo, Don Ramon, nasa Amerika kayo nang ipanganak ni Doña Chedeng ang inyong panganay.
Bawat sulok ng kabahayang ito, itaas at ibaba, tataniman mo ng tao para magbantay. Hindi na dapat mangyari pang nangyari kanina. Naintindihan mo?
Oo, Bongbong.
At kayo, kayong mga walang silbi, lalong-lalo ka na, Aling Sela. Dito ka na nagkatahid sa bahay na ito. Ni hindi mo alam na nawala at nawala si Papa.
May nakakita ba sa inyo maliban kay Nana Sela?
Si Hernan, yung gwardiya.
Dito kayo unang hahanapin nun. Nasabi ko sa kanyang tungkol sa atin.
Ismael, sa Chuberto ko. Siguradong hindi malalaman ni Bongbong na doon natin itatago si Don Ramon. Para maiwasan natin yung kung ano pang problema darating. Iluwas na lang lahat sa Maynila yung airpods mo.
Hindi lang yun ang iniisip ko. Kinakabahan ako para kay Aling Belen. Siya ang may hawak ng susi sa lahat ng sikreto ng Kuya Bongbong. Ang kinakatakot ko, baka malaman ni Kuya Bongbong yan. Sigurado ako lalagutin niya si Aling Belen. Ang mahirap niyan, baka madamay pati si Carlota. Dapat di malaman ni Kuya Bongbong yan.
Hindi dapat.
<laughs>
Paula, kayo na ka pa dyan?
Um, kararating ko lang. Mabuti nga natagpuan kita dito eh.
Ha?
Kasi, ilang gabi ka nang hindi pumapasyal sa club eh. Bakit? Busy ka ba?
Ah, hindi. Meron lang akong inaayos na ano. Konting problema. Pero mamaya, ah, pupunta kami doon.
Talaga ha? Hihintayin ko kayo ha. Baka naman paaasahin mo lang ako, hindi ka naman darating talaga ha.
Kung sakaling hindi pa pwede si Ismael, ako darating ako. <laughs>
O sige, aalis na ako. Hihintayin ko kayo ha. <laughs> Bye-bye.
Bye, Paula. <laughs>
Masasabi kong isang malaking karangalan ito. Ang maging bisita ka, Paula. Pwede ko bang malaman kung ano itong swerteng dumating sa akin?
Impormasyon, Bongbong.
Gusto ko yan, ha? Anong impormasyon yan?
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Bong. At wala rin kwenta kung ano man ang iisipin mo. Meron kang sikreto na hindi mo alam at hindi mo dapat malaman. Pero, alam ko,
<laughs> Teka, teka. Malabong dating sa akin ang sinasabi mo.
sa halagang singkwenta mil, malalaman mo kung anong sinasabi ko. Ito'y tungkol sa tunay na pagkatao mo at sa taong may hawak ng susi ng lahat ng sikreto ng iyong buhay. Interesado ka?
Interesado siyempre. Miguel, kumuha ka nga ng singkwenta mil nang matuwa naman si Tisay.
Uy, teka.
Sino ka? At bakit bastos ka na pumasok dito?
Malagim na gabi sa inyong dalawa. May kailangan ako sa inyo, Aling Belen.
Sapat na bang dahilan yun para lapastanganin mo pamamahay namin?
Dinukot ni Ismael ang papa. At alam ko na ang dahilan kung bakit. At ang punot dulo ng lahat ng iyon ay alam niyo, Aling Belen. Yan ang dahilan kung bakit naririto ko ngayon.
Pwede ba, Sir Bongbong? Sabihin niyo na ang pakay ninyo at iwan niyo na kami.
Aalis kami. Pero tangay ka namin, Carlota at mga kapatid mo. Sige, dalhin sila!